Ikaw dapat ang 27 na take, 7 na nabigay sa iyo. Pang 7 talaga. Ibig sabihin, binudol tayo ni ate, ano?
Tapos hanggang sa maubos yun, then after 7 days, Masalina.
Sige Ayos na, mga wala namang kulang.
Kaya Isang linggo puro para ma-cleanse siya at saka
Ano oras ka dumating din eh? Oo nga, dapat kayo na ano.
Nabaklas na.
Nasaan yun? <laughs> Pikit lang ba ate?
Pasuotin niyo ng para hindi na siya gagaling na yun.
Tanggal lahat ng ginawa dito, bilis.
Kaya nagkagaling kasi may
Bilis. Tanggalin lahat ng ginawa dito.
Sa doktor, hindi gagaling yun kasi may kulam.
Yung tigyawat, ikaw rin may gawa.
The best na gawin.
Tanggalin mo lahat yan.
Aray, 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 aray.
Tanggalin mo lahat yan, bilis.
Aray!
Ba't mo kinukulam to? Inggit galit.
Aray!
Inggit galit, ba't mo kinukulam to?
Aray! Aray!
Oh, anong dahilan? Ba't mo ginagambala to? Sagot, para di masaktan. Inggit o galit? Inggit o galit? Talo boses mo, ano?
Ayoko na!
Anong dahilan? Inggit galit? Ba't mo kinulam to? Inggit galit? Ha? Ano nga ang dahilan? Inggit o galit? Anong dahilan? Ba't mo kinukulam? Inggit o galit? Tenenenen. Ba't mo kinukulam to?
Ayoko na!
Pag di ka sumagot, masasaktan ka. Pag sumagot ka, hindi ka masasaktan. Inggit o galit?
Ayoko na!
Inggit o galit? Inggit o galit? Hanggat di ka sumasagot, pasakit nang pasakit to, ha?
Sakit! Ayoko na!
Apoy kidlat. Hanggat di ka sumasagot. Ang dahilan, inggit galit?
Ayoko na!
Wrong answer.
Ayoko na po!
Anong ang dahilan? Inggit o galit?
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Anong gagawin para tigilan ko?
Tatanggalin na!
Tsaka, sasagot sa tanong. Ha? Anong dahilan? Ba't mo ginulam yan? Inggit, galit? Ha? Inggit? Ha? Nainggit ka dyan? Abay, di ba maghapon kay iyak di yan, lintik ka?
Aray ko!
Sasagot, hindi.
Ayoko na!
Anong ang dahilan? Inggit, galit? May gusto ka dyan, ano? May gusto ka dyan, ano?
Ayoko na!
Kaya pala none of the above.
Ayoko na!
Kaya pala wala sa inggit at galit eh.
Ayoko na!
Gusto mo ikaw lang magugustuhan na rin. Ay, may problema ka malaki. Ba't ka nangulam?
Ayoko na!
Ayaw mo na.
Ayoko na!
O, dalawa kami gamitin madali. Kung umamin ka agad, hindi ka nasaktan ng gayong katagal, tulig ka. Bilis! Huwag mo na ulitan to, ha? Pag inulitan mo to, mas malala gagawin ko sa iyo. Naintindihan mo? Hindi ka ulit sasagot, hindi ka ulit sasagot. Yan. Marunong naman pala eh. Ano na gusto mo kay ate? Ano nagustuhan mo? Dali. Ano nga nagustuhan mo? Hindi ka sasagot.
Maganda siya!
Ah. Gagandahan ka lang pala eh. Lagi mo nasisilayan si ate? Ha?
Oo.
Ba't tayo maligawan?
May asawa siya eh.
Eh, titigilan mo, may asawa pala eh. Ha, naintindihan mo?
Oo.
Hanap ka na lang iba, liligawan ha. Saka tigil mo pangungulam mo ha. Marami ka nagang kinulam. Yan lang, at nagustuhan mo.
Oo.
Iba ka magmahal ano? Kinukulam mo mga mahal mo. Ikaw naglagay ng tigyawat niyan?
Oo.
Yung sa ngipin, ikaw din?
Oo.
Kaya pala, lintik na ito. Nasa asawa ni madam? Kayo po asawa? Ay, pati ngipin eh. Pati kayo, ganyan din. Bigla na lang. Ah, na ano talaga. Yung sa kanya gayan din, o bigla na lang yung kanya? Bigla siguro, gawa ng ano eh. Yan ang asawa, ang gwapo, daig ka pala eh. Huwag mo na ulitan yan ha, huwag ka nang paper wish yan, mag-asawang yan ha. Naintindihan mo ka?
Oo.
Ngayon ka lang nahuli? Ha?
Ngayon lang siya nagpagamot eh.
Ay, anong pakiramdam?
Sakit.
Deserve. Alam mo bagang pintig palang ginawa ko sa iyo? Ah, alam mo yan?
Oo.
Ipitan ko buong paa mo pag di ka nag-ano di yan eh. Kailan mo natutunan? Saan mo natutunan yan? Sagot, masasaktan na naman. Saan mo natutunan yan?
Nagturo lang.
Ah, kamag-anak, hindi.
Hindi.
Pero kami mo, titirahin natin ang turo sa iyo.
Ayoko na!
Hindi, hindi ka masasaktan. Dali.
Ayoko na!
Tala yata, ano? Ay, kung sumagot ka agad. Dali, dali. Ano yung nagturo sa iyo? Nagturo dito sa kapangyarihan ng Diyos, sa mga pagpapasok. Pasok sa impyerno yun. Ay, huwag ka marting patay. Buhay ka pa. Dali. Asintado akong manggagamot. Kung sino lang gusto mong patayin, eh, namamatay. Ah, nakita mo nagturo sa iya? Gusto mo magkagayaan?
Ayoko.
Oo, umayos ka, ha? Saan mo nakilala yon? Saan mo nakilala yon? Malapit ka sa inyo yan? Malayo?
Malapit.
Ah. Ay siya. Ay makikikape ka doon, ha? Ha? Nakita mo, nalaglag ang ulam? Tulog eh. Nakapangulam naman kayo. May ibang tinuruan pa yan bukod sa iya? May ibang tinuruan ng pasok. Pasok sa impyerno lahat.
Magtanggal, dali. Gwenchala! Teneneneng! Sobra ka na kumakain ng oras na mangkukulam ka, bilisan mo. Liliigan kita pag hindi pa tanggal yan, pagbalik ko ha. Kailangan tanggal na yan. Naintindihan mo? Sunugin mo lahat ng gamit mong pangkulam ha. Magbagong buhay ka ha.
Oo.
Bilisan mo, dali.
So, pag nararamdaman
Ah,
Friendship coconut oil, ako ang
<laughs> Neneneneng. Ano sabi ko sa iyo? Pagdating ko dapat, wala na. Taas mo kamay mo dali. Itawag kay Lord. Taas mo ang kamay mo habang ano. Sino ba Lord mo?
Si Jesus.
Eh, ba't ka nangulang kung Lord mo si Jesus?
Gusto ko siya eh.
Ay, si Lord na bahala sa iyo, ha? Ay, si Aurora. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Nenenenen, Gwenchana. Ay, ate, gumanda pakiramdam mo.
Opo.
Iba-iba naman, ano? Inom mo tubig.
Lagi po kasi, hindi po kasi yung sakit ng ulo.
Hindi nawawala. Mawawala na.